Dahil, yun nga, yung lumaki ako ng walang nanay.
Mhm.
So, sa inyo ba, sa knowledge, sa psychology, ano ba yung mga epekto pa talaga ng paglaki ng isang kulang ang parent, ng isang tao na kulang ang parent?
It depends on yung attachment style mo sa medyo.
Medyo po, ano tayo, Freudian. <laughs>
It depends on your attachment style sa other parent mo. Kasi kung healthy naman ang relationship with your other parent, usually okay naman eh. May konting like magkaka mom issues ka. Siguro mas attracted ka to like older women or humihingi ka ng approval or may abandonment issues ka na pagka iniwan ka parang, "No, no, no, please don't leave me."
Akin, alam mo yung sa akin, naging pagpaka-vulnerable man lang.
Mhm.
Yung, di ba yung core work, yung mga core beliefs ba?
Mm. Mhm.
Medyo, yun nga, sa shadow work ko rin, medyo sinubukan ko yan. Parang ang na-conclude ko sa sarili ko na core belief ko nun is kung bakit din ako chaser dati.
Mhm.
I mean, ang hirap explain eh. Basta, yun nga, medyo ako nag-chase pagka in love ako.
Mhm.
Tapos sa mga hindi naman, ang avoidant ko naman.
Mhm.
Sobrang avoidant ko. Tapos pagka, alam mo yun. So parang ang naging core belief ko nun, na na-realize ko is, kasi nga, di ba pag lumaki ka ng nanay, ay lumaki ka sa nanay, iba yung unconditional love ng nanay.
Mhm. True.
Like talaga pag ang nanay ang nagmahal, in general, hindi ko naman sinasabi lahat kasi marami toxic na nanay dyan. Pero iba yung care at yung love ng nanay.
True.
Yung talagang alam mong, nakikita ko sa mga kaibigan ko na parang mas mahal ng nanay yung mga anak niya kaysa sarili niya at saka sa asawa niya.
Mhm.
Parang gano'n, di ba?
Mhm.
Ang lalaki, kami ni tatay ko, okay na okay kami. Sobrang close namin, walang problema. Pero lalaki siya. Darating at darating pa rin na lumalaki ako na feeling ko na iba yung
Hindi na-meet yung emotional needs mo.
yun. So parang ang naging core belief ko, na parang kasi hindi ko naramdaman yung, ang pangit sabihin sa tatay ko, pero I mean, love, mahal na mahal namin isa't isa, pero hindi ko lang na ano yung sobrang unconditional love ba?
Oo. Gets. Mhm.
Na alam mo yun, na yung parang talagang mahal na mahal ka kahit anong mangyari, kahit anong gawin mo, parang gano'n.
Mhm.
Sa nanay ko kasi nakikita yun sa mga kaibigan ko. So parang nung, yun nga, nung yung napupunta na ako sa relationships, parang ang ano ko, ang realization ko dahil hindi ko deserve yung unconditional love. Kaya parang sa lahat ng babae, lagi akong sobrang ina ko, all out talaga, like isa-sacrifice ko kahit trabaho ko, lahat ng ipon ko, lahat ng ano ko, parang lagi kong hinahabol yun.
Ah. Uh-huh.
Tapos parang kahit may awareness ka na na parang ayaw mong gawin yun, na kasi nga detrimental din naman.
Mhm. Mhm.
Pero yun nga, yung parang Yung impact sa akin nung na kailangan ko paghirapan yung pagmamahal kasi parang never ko naman natanggap yun lumalaki ako, parang gano'n.
Oo, gets. Kasi ano rin naman, baka iba yung love language ng tatay mo from what you needed as a kid.
Yun nga siguro.
Kasi siguro most of the time as a kid, kailangan mo ng physical touch, kailangan mo ng words of affirmation.
Mm.
Eh kung wala ka naman ng ganun sa tatay mo, mahirap.
Wala nga lahat yun, oo. Tsaka problema nun tatay ko rin siyempre namatayan ka ng asawa, depressed din siya. So, medyo yung toxic din talaga.
Mm. True, true.
Oo, kaya oo.